Super happy ang aktres na si Jennica Garcia dahil lume-level up na sila ng kanyang mga anak paunti-unti. Kung noon, proud na ibinandera ni Jennica ang pagbili ng aircon para sa anak, ngayon naman ay bagong tirahan. Noong Pebrero 15, nakalipat na kami ng mga anak ko, hay salamat! Bungad niya sa interview ng entertainment reporter na si MJ Marfori.
Itong Feb 15, nakalipat na kami ng mga anak ko. Ay, So from a studio type unit, talaga naman, naka two bedroom unit na kami.
Saan? Oh my God.
At hindi doon nagtatapos yon. May hagdan!
Ah! Loft!
Ay, thank you, Lord!
Loft pa!
Pagmamalaki pa niya. So from a studio type unit, talaga namang naka two bedrooms na kami at hindi pa tapos, yon may hagdan. I thank you, Lord. Mapapakinggan sa video na klinaro ni MJ na loft type ang tawag sa sinabing unit ni Jennica. Lalo namang natuwa ang aktres at sabay sabing, "Loft ba tawag doon? Ang saya nun. Pag tinanong sa akin, saan ka nakatira? Sa condo? Umiling ng pao sa loft." Wika niya habang nag imagine at sabay tawa ng malakas. Nang tanungin naman siya kung ano ang naging reaksyon ng kanyang mga anak nang lumipat sila sa bagong bahay. Ang chika ng celebrity mom, "Pinapapili ko kasi sila. Actually, iba sana yung gusto ko na unit. Meron kasing tatlong bedrooms na same lang yung price ng rent. Pero tila nabighani daw kasi ang mga anak niya nang makitang may hagdan yung isang unit kaya ito na lang ang pinili niya. Ang request daw sa kanya ng mga anak, "Nanay, gusto namin ng may hagdan." Ang sinagot naman diyan ng aktres, "Gusto niyo ng hagdan? Ibigay ang hagdan." Sa comment section, maraming netizens ang naantig sa pagiging humble at totoo ni Jennica. Narito ang ilan sa mga comment ng netizens. "Nakaka-happy si Jennica Garcia, so authentic and genuine. Siya dapat yung parating binibigyan ng projects ng mga execs at network. Sana more blessings pa for her because she deserves it. Ito nepo baby, anak ng artista na nagsumikap on their own pa rin. Salute, ang happy ni Jennica. Basta for the kids, a mom will move mountain, may God bless you. Hindi ko naman siya kamag-anak pero ang saya-saya ko for her. Napaka-refreshing to know napaka-humble and genuine ng joy niya. I always hated her roles, but she deserves all the good things in the world. Ang sipag at dedicated niya." Kung matatandaan, nag-viral ang 2023 post niya nang maging emosyonal sa pagbili ng aircon. Naikuwento niya na matagal na silang nagtitiis sa init tuwing matutulog, kaya bumili na siya nito.
Itong Feb 15, nakalipat na kami ng mga anak ko. Ay, So from a studio type unit, talaga naman, naka two bedroom unit na kami.
Saan? Oh my God.
At hindi doon nagtatapos yon. May hagdan!
Ah! Loft!
Ay, thank you, Lord!
Loft pa!
<laughs> May loft ba ang tawag doon?
Loft! Oo, taray.
Ayun na, ayun na. Uy, ala, loft pala. Ang saya nun!
Ah, ano sa...
Pag may nagtanong sa akin, saan ka nakatira? Sa condo?
Oo.
Sa loft.
Wow!
<laughs> Joke lang.
Oo, nakakaangat-angat. Hindi, pang best actress talaga dahil you've been A great job these past years.
<laughs> Joke lang, joke lang. Uy, salamat, salamat.
Ano sabi ng mga anak mo nung binuksan mo yung pinto, pinakita mo yung bagong bahay?
Pinapapili ko kasi sila. Actually, iba sana yung gusto ko na unit.
Oo.
Meron kasing 3 bedroom na same lang yung price ng rent. Pero nung nakita nila yung hagdan, sabi nila, "Nanay, gusto namin ang may hagdan. Gusto niyo ng hagdan? Ibigay ang hagdan."
Ay, taray! Yun talaga.